Ang limatik ay isang uri ng linta na karaniwang matatagpuan sa kagubatan, lalo na sa mga basang lugar tulad ng ilog, sapa at kakahuyan. Kilala sila sa pagsipsip ng dugo mula sa mga hayop at tao gamit ang kanilang matalas na pangipit sa bibig. Paano sila nabubuhay kung walang masipsip na dugo? Bagamat maraming uri ng limatik ay hematophagous, sumisipsip ng dugo, may ilan ding uri na hindi umaasa sa dugo bilang pangunahing pagkain. Narito ang ilang paraan kung paano sila nabubuhay. One, pagsipsip ng katas ng mga organikong bagay. May ilang limatik na kumakain ng maliliit na insekto, organikong material o nabubulok na halaman. two. Pagtira sa lawa at kumain ng mikrobyo. Ang ilang species ng limatik ay kumakain ng maliliit na organismo, tulad ng algae at bacteria na matatagpuan sa tubig. three. Paggamit ng naipong enerhiya. Ang ibang hematophagous limatik ay kayang mabuhay ng matagal kahit walang masipsip na dugo dahil sa mabagal nilang metabolismo. Maaari silang maghintay ng ilang buwan bago muling mangailangan ng dugo. Sa madaling sabi, bagaman ang karamihan sa limatik ay kilala sa pagsipsip ng dugo, may iba pang paraan para sila ay mabuhay depende sa kanilang species at kapaligiran.